May isa na namang Pinoy ang maglalaro sa South Korea. Ito ay walang iba kundi ang 6'1" guard mula sa Italy na si DALPH Panopio. Si DALPH Aden Panopio ay maglalaro nga sa Korean Basketball League suot ang Suwon KT Sonic Boom jersey sa darating na 2024-2025 KBL season. Papalitan ni Panopio ang dating Pinoy cager na si Dave Ildefonso matapos mag-expire ang kanyang 2 taong kontrata sa Korea. Marami nga ang nagulat sa balitang pag-akyat ni DALPH Panopio sa Pro League dahil kung matatandaan ninyo, kapapasok lang nito sa Cal State Bakersfield Roadrunners, isang NCAA Division 1 team sa Amerika bilang freshman noon lang nakarang taon. Sa kanyang 1-year stint suot ang Roadrunners jersey, nakapagtala ito ng 4.1 points, 1.4 rebounds at 1.2 assists per game. Well, hindi na rin natin siya masisisi. Bagamat ang dahilan ng kanyang pagpasok sa NCAA ay upang lumaki ang tsansa na makamit niya ang pangarap ng NBA. Pero sa edad na 24, pakiramdam niya ay hinog na siya upang tumuntong sa pro at magkaroon na rin ng malaking sweldo kung kaya't nakita niya na may opportunity sa Korea. Ikaw ba naman ang ofera ng hindi bababa sa 1 milyong piso? Tatanggi ka pa ba? Sa mga hindi nakakilala kay Panopio, si DALPH Aden Panopio ang starting point guard ng Pilipinas noong 2018 FIBA Under 18 Asian Championship at 2019 Under 19 FIBA World Cup, katambal sina Gilas Pilipinas mainstay AJ Edu at Kai Sotto. Kilala nga bilang playmaker itong si Panopio at nag-average ng 7.3 points, 4 rebounds at 4 assists per game. Sa kanyang huling torneo, suot ang tricolor jersey. Sa totoo lang, panalo ang Pilipinas sa pag-akyat ni Panopio sa pro dahil ibig sabihin nito, mas madali nang mahihiram si Panopio ng ating national team ngayong malapit na ito sa Pilipinas. Alam naman natin na hindi madamot ang Korean Basketball League sa mga players kung sakaling gusto nito maglaro para sa kanyang national team. Matatandaang muntik nang maging parte si DALPH Panopio ng Gilas Pilipinas noong 2021 FIBA Asia Cup, pero naging conflict ang schedule nito lalo't nagsimula pa lang siya sa Cal State Bakersfield. Nakaka-excite na makita ang reunion nilang tatlo ni Kai Sotto at AJ Edu. Asahan natin na kukunin ito ni Coach Tim bilang isa sa mga prolific point guard ng ating national team. Ano sa tingin ninyo? Bagay kaya ang playing style ni Panopio sa game plan ni Coach Tim Cone? Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.